Ang mga Waray o mga Waray-Waray ay isang subgrupo ng mas malaking pangkat etnolingguistiko ng mga Bisaya. Sila ang ikaapat na pinakamalaking pangkat etnolingguistiko sa Pilipinas. Ang wikang Waray ay tinatawag din na Lineyte Samarnon o Binisaya. Nakatira ang mga Waray sa karamihan ng Samar kung saan tinatawag silang mga Samareño o mga Samarnon. Ang hilagang bahagi ng pulo ng Leyte kung saan tinatawag naman silang Leyteño at ang pulo ng Biliran. Ang tatlong mga lugar na pinalilibutan ng mga Waray ay ang Samar, Leyte, at ang probinsya ng Biliran. Ang tatlong mga ito ang siyang bumubuo sa rehiyon ng Silangang Visayas o Region 8. Ang mga Waray ay tumutukoy sa mga tao at wika ng Leyte at Samar. Ang ibig sabihin ng Waray ay wala. Mas kinilala ang wikang ito sa pangalan na Lineyte Samarnon o Binisaya noon. Karamihan sa mga tradisyon ng mga Waray ngayon ay minana pa noong sinauna pang panahon. Ang kanilang hilig sa pulseras, lalo na ang ginto, ay mapapansin pa rin hanggang ngayon. Ang mga Waray ay kilalang-kilala rin dahil sa kanilang husay sa paghahabi ng mga banig. Tikog ang kanilang pinakamagandang materyal habang berde at maroon naman ang kanilang kilandling na kulay. Dumako naman tayo sa pista ng mga Waray. Ipinagdiriwang ang piyesta sa lahat ng bayan at mga barangay o baryo ng Samar at Leyte. Ayon sa naging kagawian ng mga Pilipino, ito ay isa sa mga impluwensya ng mga Kastila, lalo na sa ating buhay pananampalataya. Ang bawat bayan, gayon din ang mga barangay na kasakop nito, ay mayroong piyesta na ipinagdiriwang sa nakatakdang araw sa bawat taon.
Magandang araw, ako si Jane P. Baer at ngayon, ang mga pagbati sa salitang Tagalog ay ating ililipat sa salitang Waray. Una, maganda. Sa salitang Waray, ito ay mahusay. Ikalawa, huwag kang maingay. Ayaw sanliya. Ikatlo, pahingi ako. Sa salitang Waray, tagi la ak. Ikaapat, punta ka diyan. Sa salitang Waray, pangadto didto. Ikalima, sa'yo yan. Sa salitang Waray, imo iton. Ikaanim, sa salitang Tagalog, batukan mo yan. Sa salitang Waray, paltaki it hiya. Ikapito, bugbugin kita. Sa salitang Waray, kastiguhon ko ikaw. Ikawalo, nakakainis. Sa salitang Waray, kaharangit. Ikasiyam, Maayos ba ang lagay mo? Sa salitang Waray, maupay ka ba yana? Ika-10, ang pangalan ko ay, sa salitang Waray, an ak ngaran si.
So, ang mga salitang Waray na ibinibigay ng mga kaugalian o karaniwang ginagamit na pang-araw-araw na may nakikipag-usap sa rehiyon ng Eastern, sa Bisaya, Samar at Leyte sa Pilipinas. So, narito po ang paliwanag ng mga salitang Waray na kanilang katumbas o kahulugan. Una, maraming salamat, damo nga salamat. Pangalawa, sa Tagalog naman ito ay mahal kita. At sa Waray naman ay hinihigugma ta kita. So, ibig sabihin sa Tagalog na mahal kita ay Tagalog at ang hinihigugma ta ikaw, Waray, ay nangangahulugan na I love you. So, pangatlo, kamusta ka? Ano na? So, kamusta ka sa Tagalog at nangangahulugan ng how are you? Ang ano ay mas maimpormal na paraan sa pangangamusta sa Waray. Pangapat, walang anuman. Ginagamit naman ito sa parehong Tagalog na Waray sa nangangahulugan naman ng you're welcome. At panglima, sige po, ingat, sige, paghinay-hinay na la. So, sige po, ingat sa Tagalog at sige o sige ay paghinay-hinay na la sa Waray ay nangangahulugan naman ng go ahead and take care of. Pang-anim, magandang umaga, maupay nga aga naman sa Waray. So, sa Tagalog ay good morning at maupay nga aga, nga aga sa Waray. So, sa pangpito naman po ay magkano po at tagpira ini. Ang tagpira ini ay how much sa Waray. At pangwalo naman po ay maganda o gwapo ay mahusay nga gwapa o gwapo. Beautiful or handsome sa Tagalog. Ikasiyam, ewan ko sa'yo at sa Waray naman ay ambot ha imo. Pagsampu, kaibigan, sangay. Kaibigan sa Tagalog at sangay ay Waray sa parehong nangangahulugan na friends. So, ang mga salitang ito ay karaniwang ginagamit sa pang-araw-araw na pakikipag-usap sa mga Waray.
Julieta Roloyan. Ilang taon na po kayo, Nay?
72.
Ah, 72. So, parang bata pa, Nay, ah.
<laughs>
Saan ka pinanganak, Nay, talaga?
Sa Las Navas, Northern Samar.
Ah, Samar.
Samar talaga.
Samar, Northern Samar.
Kapag nag-ano ka na, kapag nakikipag-usap ka ng ano, ano talaga yung sinasalita mo? Hindi ka talaga na nakakapag ano ng Tagalog. Yung diretsong salitang Tagalog.
Minsan, waray gihapon.
Okay lang, iwaray mo lang, iwaray.
Ah, waray-waray pa rin.
Hindi, iwaray mo lang yung salita. Ah, ibig sabihin, hindi mo talaga as in, pero nakakaintindi ka ng Tagalog.
Oo. Nakasalita man ako sa Tagalog.
Tapos,
Pero pag malalalim na, hindi masyado.
Di mo na, di mo na po maintindihan yung ano, malalalim na Tagalog.
Oo.
nung kayo't nagkakilala ni tatay na saan?
Doon din, taga-Samar din.
Doon din talaga kayo pinanganak.
Kapag nag-ano, kapag nag-date kayo na, anong ginagawa niyo pag nag-date kayo sa ibang lugar?
Wala man sa to, wala man kami dito.
Huh?
Wala.
Ano lang yun?
Oo, wala na. Punta sa bahay. Yun lang. Wala man.
Old talaga, old fashion.
Wala man.
Parang ano lang talaga yung, di ba nung ano, parang nawala lang yun nung 90s na eh. No? Yung naabutan pa naman kahit namin kapag ano yung 90s na yung lalaki talaga na ang parang pumupunta talaga sa bahay ano.
Ah.
Ganon din yung ano niyo dati na tatay.
May ano din kayo, Nay? Parang may Bisaya din po kayo na salita doon.
Kay halo-halo nga na, gingaran nga na waray, mayaon. Mayaon English, may Tagalog, may Bisaya. <laughs> Kaya ang tawag waray.
Ah, pero magkaiba po yung ano, yung Bisaya at Waray, magkaiba talaga yung ano.
Ah, kaya,
Nakakalimot na. <laughs>
pero ibig sabihin sa Samar, parang ano din siya, parang may halo na rin minsan na salita.
Oo, marami ang halo nga ni, may English, may Tagalog. Kaya gintawag nga waray kay ang istorya daram. <laughs>
Ano ko lang ibig sabihin talaga ng waray? Pag sinabing waray, waray yung <laughs> waray mo.
Kay mapangarani waray kay ang salita. Marami ang
Paano kayo mag-usap-usap, Nay? Yung ano, iba, may ibang lingwahe, tapos ano, iba, Waray ka, tapos yung kausap mo iba, ano, Tagalog gamit nyo? Hindi.
kung Tagalog ka, ako magwaray na nagsisisagot ng Tagalog.
Ano yung imong ipangutana? Yung ipangutana kasi, Nay, Bisaya din yun.
Sa akin din yan, waray din.
Oo, dito. Sa inyo, Waray din ganun. Ah, parehas.
Ah,
May salita sa Bisaya na parang may kaparehas din sa salitang Waray.
kaya sabi niya nga, may halo-halo.
Yung iba, no, yung ibang salita.
Nahalo-halo na nga siya kasi may Bisaya.
Halo-halo nga.
May English tapos, pero doon, bihira lang talaga magamit siguro ang Tagalog. Ay, oo, ganito yan yan. Kaysa sa Cebu, di ba? Sa Cebu. More in ginagamit Bisaya, pero mas nagagamit nila ang English kasi ang Tagalog, dili nila as in, ano, hindi nila masyado.
Kaya ang Cebu pure good na Bisaya.
Oo, kaya ang ginagawa nila doon na pangalawang ano nila English.
Pure, pure.
Kasi sa Tagalog, hirap sila. Pero pag pansinin mo yung Cebuano kapag nag-English, ang gagaling.
Kay pure siya.
Mm. So, ibig sabihin yung sa inyo noon pa lang na nung maliliit pa talaga kayo, parang nalakihan mo na yung pagiging ano, yung parang may halo-halo.
Oo,
Yung ano, halimbawa, isang salita na halimbawa, mga unta, di ba sa Bisaya, mga unta.
oo.
Tapos sa Tagalog, kakain tayo.
Ka,
Mga muka,
Tapos sa Waray, pangaon kit.
pangaongkit.
pangaungkit.
Pangaon kit.
Tara, mga ongkit.
<laughs> Ah,
Ah, parang kung sa Bisaya kasi ito, kaunta na sabi niya, ang Masbate may halong Waray din.
mga
Kaya sabi niya,
yung salita nyo, Nay, anong ano yun? Anong sa Waray, ay anong Waray yun? Anong tawag doon sa inyo?
anong paggamit natin ng mga ano, ng mga lingwahe
Basta waray la.
Oo.
na uupin natin kahit saan tayo pumuntang lugar, nagagamit natin yung sa atin tapos na kukuha din ng ibang taga roon.
Parang hindi na siya talagang pure na ano na talaga.
Kaya hindi na siya, wala na talaga as in pure na halimbawa lingwahe ng ano, lingwahe ng Bisaya, hindi na talaga siya pure Bisaya.
Mm.
Sa kanila may English pa nga daw na nagagamit nila. Araw-araw yun ay nagagamit yun, yung wika na yun na yung salitang yung English na yun na parang natural, normal na lang sa inyo na ginagamit sa Waray.
Oo. Oo. Nakikalimutan ko lang ba? Mag-English. Oo.
Paano kayo natuto ng Tagalog, Nay? Sa ano?
Kay, nalalaman tama ngayon, kaistorya kit di hindi ako makasalita man ah.
Ah, parang sa pakikipag ano na lang, sa pakikipag-communicate sa iba't ibang tao.
Oo, yung parang pag mayroon ka nakakausap na Tagalog, tapos katagalan, parang natututo ka na sa ano nila.
Pero as in, ay hindi mo talaga siya as in parang ano, hindi mo talaga siya yung tuloy-tuloy na nabibigkas, pero naiintindihan mo lang. Pero pag sabi mo nga malalalim na na Tagalog, hindi mo rin maintindihan.
Oh.
Ah, parang kami lang din, pag malalim na yung Waray, wala na kaming naiintindihan. Lingwahe.
Ano sa Waray, Nay, ang nagmahal,
Higugmaon.
Nagmahal pero iniwan.
nasaktan pero iniwan? <laughs> Nagmahal, nasaktan pero iniwan.
Higugmaon ko man sa binayaan man lang ako.
Ah, ganon.
Parang kang naninisi nun na yan. <laughs>
Oh, yun.
Hmm. Tapos yung nasaktan,
Yun. What?
parang masakit, yung masakit, ano sa Waray yun? Masakit, masakit din.
Ganon din.
Sakit.
Masakit.
Ah, masakit.
Masakit sa kuwan, dibdib, sa puso.
Parang Tagalog na.
Masakit din pala sa kanila.
Ang ibang ano, parang na siya
Akala mo, papatayin ka na, pero di mo na alam, papatayin ka na.
<laughs> mahinahon pa rin yung salita.
Papatayin kita.
Ganon.
<laughs>
<laughs> Paka,